Hi, magandang magandang araw po sa inyong lahat for our first reading of the day. I hope napanood nyo na po yung ating second um, reading of the day kahapon at yung third reading of the day. Medyo yung dalawa po yung medyo nahuhuli, no? Pero yung final reading, yung first reading is okay. I think second reading is okay din po. Yung third, hindi nyo pa po napapanood. So I hope mapanood nyo po lahat yan, okay? Nakakatuwa po, no? Nagre-react na po yung mga scammers natin at nagko-comment na po sila, no? Yan, um, nagre-react na po sila, no? At nagagalit po sila na paulit-ulit ko daw ina-announce at ginawa ko pa daw content. Nakakatuwa po kasi ibig sabihin naapektuhan na po, baka wala po silang mauto, no? At natutuwa din po ako na meron pong mga nagme-message sa akin na hindi po sila nauuto. Kaya maraming maraming salamat po. At pagdasal po natin na wala na po silang ma-scam, no? Yan po yung Lady Eleyna, nandyan po yan sa dulo ng video yung scammer. Tapos nandun din po sa dulong-dulo yung sa akin naman, ano? Uh, maging aware, para maging aware po tayo at hindi po ako mapapagod maging paulit-ulit at sirang plaka sa inyo dahil po ganun ko gustong i-save yung ating mga ever solid and loyal faithful Lady Eleyna family. Kayo po yun. Simulan na po natin ang ating first reading, no? Beware of scammers. Yan po ang sasabihin ko. No, tingnan naman po natin ano po ang mapapanood natin sa first reading of the day. Tandaan niyo po, kung gusto niyo po sa aking magpa-private reading, ipaparinig ko po sa inyo ang boses ko ang magic words. Marinig po muna ng boses nyo. Pag hindi po nila nagawa yan at may pinapabuksang link sa inyo, huwag po kayong maniwala. Okay? Naniningil sila ng twenty-five, forty-five, and iba-iba, sixty, one hundred, iba-iba pong dollars, no? At PayPal po sila. Wala tayong PayPal po. Huwag kayong maniwala sa ganyan. Marami pong scammers talaga, no? At makikita mo po yan kasi ang Lady Eleyna po never nagkaroon ng bashers. Never po tayong um, nagkaroon ng kahit na anong bashers. Hindi po tayo nagkakaroon yan. First time po na nagagalit na paulit-ulit daw. <laughs> Well, alam na po natin, ano, natuwa po ako na nag-comment siya ng ganon. Meaning, pinaramdam niya lang po na um, naapektuhan ng mga scammers. Okay? Yan po talaga ang purpose natin. Da, kaya tayo naglabas at ginawa natin content yan. At gagawin po natin yan paulit-ulit, no? Para lalo po silang mabwisit na wala na po silang mapanloko. three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten.
eight thirty po ng umaga. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. Okay. Tingnan po natin kung ano naman po ang makikita natin dito sa first reading natin, no? Huwag niyo po itong skip dahil ito po ang nagsisilbing koneksyon natin sa isa't isa. Yan. Alam niyo po dun sa mga ever loyal, solid, faithful kong Lady Eleyna family na araw-araw nanonood, hindi po yan mauuto ng scammer. No, kinakabahan lang po ako para dun sa mga bago kasi kayo, alam ko pong hindi kayo mauto. Kilala niyo po ako, paano ako makipag-usap. Kaya yung mga nakikinig sa akin araw-araw, sinabi lang hindi ito si Lady Eleyna dahil hindi po ako nagmumura, hindi po ako um, mataray, hindi po ako nag-i-English at pag wala kayong pera ay paaalisin kayo, hindi po ako yon. So kilalang kilala niyo po ako, hindi po ako yon. Laziness and work without results. Sa totoo lang po, itong taong to sa ngayon ay walang gana sa buhay, no? Siya po ay nag-iisip ng matindi at talaga pong lahat po ngayon ng kanyang ginagawa. Dati po kasi, no, yung ginawa niya po sa'yo ay hindi niya po pinag-isipan. That's very impulsive act. Quick po, no? Um, yun po ang kanyang ginawa, no? Hindi niya po pinag-isipan yung mga bagay-bagay. Kaya ngayon, ayan po, siya po yung nalungkot. Siya po ngayon yung tinataniman ng hindi magandang um, consequences, no, sa kanyang buhay, no? Kaya ngayon, kahit ano pong gawin nito, wala pong resulta. Yan po yung sinasabi ko sa inyo, o reflection. Siya po ay nag-iisip. Right at this very moment, itong taong to ay nag-iisip, no?
Siya po ay nag-iisip ng matindi, nagre-reflect po siya. Ano po nangyari sa buhay niya at ano daw po ang ginawa niya sa buhay niya dahil po naging ganito po lahat ng buhay niya, no? Kung tutuusin po, sa totoo lang, um, hindi naman po talaga dapat kayo nagkaganyan. Kung yan pong desisyon na yan ay pinag-isipan niya, kung yan pong lahat ng yan ay ginawa niya, no? Sa totoo lang po, ang pinakamatinding hindi niya magandang ginawa ay yung nagpabara-bara po siya ng desisyon at hindi niya po pinag-isipan ang bawat desisyon na lumabas sa kanya, no? Yan po talaga ang pinakamasaklap na ginawa niya, no? Hindi po siya nag-isip. Talagang ang ginawa niya po totally is para na lang po siyang nag, um, para na lang po siya talagang, sige na, go, ngayon na, ganyan, no? Parang hindi po niya pinag-isipan at nakasakit po siya talaga ng damdamin. Punishment and excess pride, talagang pong sa nangyayari, talaga pong siya po ay may matinding pinagdadaanan or siya po ay talagang, um, pinapunish ng ating, um, tadhana, no? Pero po kahit ganyan po yan na pinapunish siya ng tadhana, sasabihin ko po sa inyo, ma-pride pa rin ang tao na to. Hindi pa rin po siya titigil at talagang ma-pride pa rin siya. Kahit siya po ay nakakaranas ng fear, sadness, and loneliness, itong taong pong ito ay hindi pa rin po natitinag, no? Binigyan ka po niya ng too much anxiety, trauma, and hopelessness. At ngayon po, dahil sa ginawa niyang yan, siya ay nakakaramdam ng fear, sadness, and loneliness. Deserve na deserve mo yan. No? Nagagalit na naman si Lady Eleyna. <laughs> Deserve na deserve mo yan, ano? Dahil kulang pa yung lungkot mo sa anxiety, sa trauma na dinanas nitong subscriber ko na nanonood sa akin ngayon. Ngayon, panay false success, living beyond means, hala, gastos dito, gastos doon, para lang mawala ang lungkot niya, pero hindi po mawala-wala ang lungkot niya. Wala po siyang purpose sa buhay. Ayan, no? Wala siyang purpose sa buhay ngayon. Dinadivert niya lahat. Bakit? Bakit dinadivert niya lahat, no? Para po mawala na lang po sa sarili niya yung lungkot na nararamdaman niya. Wala ka siyang kagana-gana din sa lahat ngayon. Ayan, no? Sinasabi ko sa inyo, dissatisfaction, lack of inner joy, no? Talagang dissatisfied po siya sa buhay niya ngayon at talagang hindi niya po alam ang gagawin niya, no? Group conflict, meron akong nakikita ditong group conflict, no? Maraming nangyayaring gulo sa kanyang paligid na minsan po ay hindi niya po maintindihan bakit nangyayari sa kanya. Siya din ay na-anxiety. Kung ikaw daw po ay na-anxiety, sinagot niya ako. Aba, sumasagot ka pa, ha?
Kung sinagot niya, kung sinabi ko po sa kanya na na-anxiety siya, natotrauma siya, siya rin daw, na-anxiety at natotrauma. Pero kasalanan mo yan, di ba? Kasalanan mo yan, no? At talagang kung na-anxiety ka daw, siya rin naman daw. Talagang hindi papatalo to, no? Ma-pride talaga to, no? Talagang gusto niya siya din, no? Na-anxiety rin daw siya, na-trauma din daw siya, pero kagagawan mo yan. Kung bakit ka nakakaranas ng ganyan ngayon, kagagawan mo yan. High level of scrutiny, ang dami po talagang high level, no, of scrutiny. Grabe pong kamalasan ang nangyayari sa kanya ngayon at hindi niya po kinakaya, no? At nakakaramdam din po siya ng emptiness and emotional loss, no? Kung titingnan mo po ang taong to, kala mo walang emptiness, akala mo okay na okay, mayabang at lahat, no? Pero sa totoo lang, ayan po. Yan, ano? So may emptiness, emotional loss, talagang mayabang pa rin po kasi talaga ito, eh, no? Kahit na anong sabihin mo, pero masyado pa rin siyang confident na kahit anong mangyari, alam niya kaya kanyang pabalikin, no? Pero wala siyang direksyon. Aaminin ko sa'yo, wala po siyang direksyon sa buhay niya, no? Totally, itong taong to ay pag wala ka po, wala ito. Sorry ah, hindi sa inaano kita, pero totoo yun. Pag wala ka po, wala rin tong taong to, no? Talagang sinasabi ko sa'yo, ang taong ito ay dependent din sa'yo, no? Sa pag-aalaga mo. Iba po kasi yung pag-aalaga mo din talaga. Ayan, no? Sa totoo lang, napakasaklap pag ikaw ang nawala sa toto-, sa taong to talaga. Sasabihin ko sa'yo, hindi ka na po, hindi niya po kayang mawala ka. Aaminin ko sa'yo yan, ano? Hindi sa pinapaano kita, pero talagang sasabihin ko po sa'yo na wala ka, kung wala ka, mawawalan siya talaga ng direksyon. Yan po ang nakikita ko talaga. Wala, wala ka, wala rin siya. Yan ang sinasabi ko po sa inyo. So, sana po, no, huwag kang malungkot, kapatid, kasi hindi naman po ikaw ang nawalan. No, siya po talaga ang nawalan. Kaya sa nakikita ko po sa kanya <laughs> ay talagang sasabihin ko po sa inyo, no, wala pong mangyayari sa'yo na hindi ka po talaga, um, kumbaga akala mo dehado ka, hindi ka po dehado. Huwag ka pong mag-alala, no, kasi sa totoo lang po ay magiging mas okay nga ang buhay mo pag tiniis mo to. Bakit? Kasi siya po mismo ang makakaramdam niyan sa sarili niya, no? Hindi mo po, hindi mo po yan kailangang, um, Hindi mo po yan kailangang damdamin. Masakit kung sa masakit, naniniwala naman po ako sa'yo na sobrang sakit. Pero sa totoo lang po, aaminin ko sa'yo, hindi niya rin po kakayanin kung wala ka sa buhay niya. Kaya ngayon, parang nag-aaliw-aliw lang siya, hayaan mo lang siyang mag-aliw-aliw. There will come a time, no, na itong taong to mismo ang lalapit sa'yo at iiyak sa'yo. Sinasabi ko po yan sa'yo. No, kaya huwag ka pong malungkot. Hindi ka po, um, hindi ka po nito maiisahan. Uh, feeling mo na isahan ka, nasaktan ka, pero sasabihin ko po sa iyo yung totoo. Blessed ka po, no? Blessed na blessed ka pa rin po. At talagang sasabihin ko sa iyo na hindi ka po papabayaan ng ating Divine Universe. Alam ko ngayon, sakit na sakit ka pa din sa nararamdaman mo, or for some of you, medyo naka-adjust na, pero ang sasabihin ko lang po sa iyo na hindi ka po papabayaan ng Divine Universe natin. Tandaan mo po yan, kapatid, ha? Natukso kasi siya, eh, oh, sa mga feeling niya maganda yung buhay, no? Feeling niya maganda yung buhay na kakaharapin niya, kaya okay lang na iwanan ka niya. Pero sa totoo lang, hindi po. Lalo po siyang nagkaleche, leche, leche. Oh, ayan. Naiisip niya ngayon lahat ng sinakripisyo mo sa kanya, lahat ng kabutihan mo sa kanya. Ngayon niya naiisip. Ngayon makakaramdam po siya ng depression, no? Mm, yan, no? Nakakaramdam siya ng depression. Hindi niya po sinasadya, pero ayan talaga, oh. Yan yung sinasabi ko sa iyo kanina pa. Hmm? Sinagot pa rin tayo ng barahang totoong, totoong, totoo. Wala siyang direksyon. Ayan. Oh, nakakagigil to, no? Wala siya talagang direksyon, no? Um, sa totoo lang, pag ikaw sumaya, makakaramdam po yan ng too much insecurity. Hindi niya po kakayanin pag ikaw na po ang may iba. See, ganyan talaga sila, no? Hanggang nandiyan ka, binabaliwala ka, pero pag nawala ka doon ka hahabol, habulin, no? Distracted siya, lack of rewards, paubos po ito, no? Kung ano man po ang meron to, paubos po ito. Magkakaroon siya ng financial struggles, no? At kahit naiisip ka ngayon, duwag po siya, lack of initiative, wala pa rin po siyang ginagawa. Bakit? Kasi po, kahit po anong gawin niya, no? Naiisip at naiisip ka niya, pero wala po siyang mukhang maiharap sa'yo. Kaya yan po ang malaki niya pong problema. Okay? So that is your first reading for the day. I hope na naka-resonate po kayo. And if you do, can you please give me a like and comment down below para po sa inyong uh, mga comments. Gustong-gusto ko pong basahin niya. Sabi po sa inyo, nagbabasa ako. Kaya nga po, nakita ko yung comment ng isa, no? Si Salma something, no? Na talagang Naiinis siya na paulit-ulit natin ginagawang content, no? Paulit-ulit daw tayo, pareho tayo silang plaka. Eh, wala po tayo magagawa. Talagang mahal natin subscribers natin, hindi tayo mapapagod magpaalala, no? At yung mga nagre-react po na ganyan, ayan ang ating mga scammers. Okay, natutuwa ako kasi ini-expect ko po yan at hindi nga ako nabigo. Tama nga po ako, no? May mga magre-react na ganyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And for those of you who would like to have a private reading with me, you may message me po at Ladyly Eleyna. That's L A D Y L Y Eleyna. Kung gayahin man po yan ang bashers natin <laughs> at uh, scammers natin, ano, tandaan nyo po, no, once na ready po kayong magpa uh, private reading, sabihin nyo lang po sa akin, pwede po bang marinig ang boses nyo at ako po ay magpaparinig sa inyo. Tatawagan po kita para mangamusta at wag po kayong uh, mag, mag, um, mag-go with the process if hindi nyo po ako nakausap. Tandaan nyo po yan dahil hinding-hindi po kayo maloloko dahil kilala nyo po ang boses ko. Okay? Maraming maraming po salamat din sa lahat ng gustong magbigay ng super thanks. Ay nagpapasalamat po ako sa inyong lahat dahil nalalapit na po ang ating One Love a Day at talagang nag-iipon po tayo para sa araw na yan. At isa pa nga pala po, no, sinasabi ko po sa inyong lahat, tandaan nyo po ito, no? Um, life is so short, no? Life is so short. Don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and heartaches na binigay sa inyo ng kahapon. Just surrender everything to the divine universe and just let go and let God write your life and love story. Isa pa po mga kapatid, lalo na po sa aking mga ever loyal, solid, faithful na Lady Eleyna family, is just to live one day at a time, no? Do three things that will make you happy for today. Be grateful. Importante po yan. Be grateful po, no? Maging grateful po kayo at tandaan nyo po, no, na um, magiging masaya po kayo dahil pag naging grateful kayo, lalo pong dadami ang blessing sa inyo. And every day, do the same thing. At one day, you will realize na naka-move on na pala po kayo or naka-survive na kayo. Um, thank you po la, sa aking mga ever loyal, solid, and faithful Lady Eleyna family for not skipping ads. Tulong nyo na po yan sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And uh, paalala ko lang po, no, yung atin pong um, totoong uh, Messenger and F B account nasa pinakadulo po ng video na ito. Pero bago po yan, ilalabas po natin ang fake video, uh, fake um, Lady Eleyna para maging aware po ang lahat ng tao, no? Um, para po dito sa um, Para po dito sa mga mag-gusto magpa-reading na hindi po kayo maloloko. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all and I love you all from the bottom of my heart. Maraming maraming salamat po. I will be back for another set of reading for our second reading of the day. No? At third reading of the day, titingnan ko po kung ako po ay makakapagbigay pa po sa inyo ng bonus reading for today. But before that, no, tatry ko po mamayang gabi mag-pick a card reading, no? Titingnan natin ang iba't ibang sitwasyon. Tingnan po natin yan. No, kung hindi man po, magbibigay ako ng apat na readings for today para sa inyong lahat. Okay? God bless you all and I love you all from the bottom of my heart. Bye! Magandang magandang gabi po ulit sa inyong lahat. Ako po ay muling nagpapaalala sa inyo na mayroon pong lumalabas sa F B at Messenger account na fake account po, no, nang hihingi po ng twenty-five dollars through PayPal at hindi po yan totoo. Huwag po kayong maniwala dyan. At pag sinabi mo po na gusto ko pong marinig ang boses nyo or makita kayo, ang sasabihin po ay magbibigay kami ng link. Buksan mo yan at pagkatapos ay makikita mo ako. Huwag po kayong maniniwala dahil yan po ay hindi totoo. Yan po ay, um, isang malaking scam na pag binuksan nyo po ay makahack po lahat-lahat sa inyo. Mahahack po ang inyong mga personal details. Lahat po, lahat-lahat ay mahahack. Mahahack. Ako po ay nalulungkot na ito po ay nangyari, ngunit sa talagang may mga tao pong masasama at may mga tao po talagang hindi makatiis na hindi gumawa ng masama sa ibang tao. Pero maging aware po sana kayo, tulungan niyo po ako. I-report po natin yung fake na yan at, um, sa F B para siya po ay mawala na at wala na po siyang ma, um, wala na po siyang mabiktima pa. No? Nandyan po lahat ng details at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at mag-iingat po kayo.